Negatibo sa iligal na droga ang resulta ng pagsusuri sa bus driver na nakadisgrasya sa ilang sasakyan sa S S X Toll Plaza noong isang linggo. Ang Department of Transportation nagpaabot na ng tulong sa mga biktima. Balitang hatid ni Katrina Son.
Ito ang C C T V footage sa malagim na karambola ng limang sasakyan sa S C T E X noong Huwebes. Makikitang nakahinto ang mga nakapilang sasakyan na papasok sa toll gate hanggang sa dumating ang Solid North Bus at nabangga ang mga sasakyan sa harap nito. Napitpit ang dalawang sasakyan sa pagitan ng bus at ng truck at nabangga din ng truck ang sasakyang nasa harap nito. Walo sa sampung nasawi sa disgrasya nakaburol sa Seventh-day Adventist Church sa Antipolo. Binisita sila ni Transportation Secretary Vince Dizon.
Nag-provide tayo ng uh, legal assistance din sa kanila. Nag-provide tayo ng private lawyer sa mga pamilya. There will be severe consequences dito sa nangyaring to.
Sinuspende na ang operasyon ng Pangasinan Solid North Transit Incorporated simula noong May two.
Lahat ng two hundred seventy-three buses ng Solid North ay mag-undergo ng strict roadworthiness uh, inspections. Lahat ng driver ng Solid North, dahil sa nangyari ngayon, imamandate namin ng compulsory drug testing.
Sumailalim na sa drug test ang driver ng bus at nagnegatibo naman siya sa ilegal na droga. Sa May seven, itinakda ang hearing ng L T F R B ukol sa insidente. Katrina Son nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Nauwi sa krimen ang inuman sa isang barangay sa Badoc, Ilocos Norte. Chris, anong nangyari dyan?
Kara, isang lalaki ang malapitang binaril habang nakikipag-inuman sa barangay Napu. Batay sa investigasyon, kakaumpisa pa lamang ng pakikipag-inuman ng biktimang trenta y siyete anyos nang biglang dumating ang sospek. Tinutukan daw ng sospek ng baril ang biktima at inutusang uminom. Habang umiinom, doon na raw niya pinaputok ang baril. Patay ang biktima. Nahuli rin kalaunan ang tumakas sa sospek. Hindi na-recover ang ginamit niyang baril. Ayon sa pulisya, dating alitan ang nakikitang motibo sa krimen. Walang pahayag ang sospek. Arestado naman ang isang grupo mula Quezon City matapos na manalisi sa mga dumalo sa selebrasyon ng Kalutan Ed Dalan Street Party dito sa Dagupan City. Ayon sa pulisya, dumulog sa kanilang istasyon ng isang estudyanteng na biktima ng apat na kawatan. Sa tulong ng device tracker, natunto nila ang cellphone ng biktima sa isang bus terminal. Agad nagsagawa ng operasyon ang mga otoridad sa sinasakyang bus ng mga kawatan. Positibo silang kinilala ng biktima. Nabawi sa mga sospek ang apatnapu't Walong nakaw na cellphone. Sinampanan ng reklamo ang mga sospek na inamin umano sa pulisya na nagnanakaw sila dahil sa hirap ng buhay. Sinisikap pa silang makuhanan ng pahayag.
Beep, beep, beep sa mga motorista, may tapsa, uh, tapya sa presyo ng ilang produktong petrolyo simula po bukas. Sa anunsyo ng ilang kumpanya ng langis, fifty-five centavos ang rollback sa kada litro ng gasolina, sixty-five centavos naman ang sa diesel, habang ninety centavos sa kerosene. Ito na ang unang rollback sa presyo ng produktong petrolyo matapos ang dalawang sunod na price hike.
Dalawang araw na lang bago ang Papal Conclave o ang botohan ng mga kardinal para sa susunod na Santo Papa. Para sa ginagawang paghahanda dyan, makakausap natin live mula sa Rome, Italy, si G M A Integrated News stringer Andy Peñafuerte the third. Andy, kumusta ang paghahanda dyan ngayon uh, bago ang Papal Conclave sa Miyerkules?
Para pabagso-bugso na ngayon yung ulan dito at mahangin dito sa Roma. At kung babagasin natin yung daan na yan sa aking likuran ay papunta yan diretso sa Saint Peter's Square. At malapit lang dyan yung Casa Santa Marta kung saan mananatili yung mga cardinal elector na lalahok doon sa nalalapit na Papal Conclave sa Miyerkules, May seven. Uh, meron diyang isinasagawang uh, renovation sa mga pasilidad para matiyak yung seguridad at katahimikan ng mga cardinal elector. Lalo't kailangan, kailangan nila yan sa kanilang pagninilay-nilay. At doon naman sa Sistine Chapel, malapit din sa Saint Peter's Square, uh, kinabit na yung chimney na magbubuga ng usok itim kung wala pang napipiling bagong Santo Papa at puti naman kung meron ng cardinal na, na, na nakatanggap ng two-thirds na majority na boto para maging bagong Santo Papa.
Okay, Andy, um, alam ko marami dun sa mga kardinal ay nandyan na sa, sa Roma um, ever since uh, the Pope died. Um, kailan inaasahang darating naman yung mga cardinal electors dyan mismo sa Casa Santa Marta? At may opisyal na bang bilang kung ilan doon sa one hundred thirty-five um, na cardinal electors ang, uh, ang darating?
Mm-hmm. Kara, simula bukas ng gabi hanggang sa Miyerkules ng umaga dito sa oras dito sa Roma, kinakailangan dumating ng mga cardinal elector sa Casa Santa Marta dahil kinakailangan nilang maghanda para sa misa sa pagboto nila doon sa panibagong Santo Papa. Mangyayari yan ng alas sais ng umaga sa Miyerkules. Wala pa tayong uh, opisyal na bilang kung ilan dun sa one hundred thirty-five na eligible na cardinal electors ang lalahok doon sa Papal Conclave sa Miyerkules. Pero sa ating initial na impormasyon, meron na tayong, uh, meron ng dalawang uh, cardinal, cardinals na nagpasabi na hindi sila makakadalo dahil sa kanilang problema sa kalusugan. Yan ay sina Cardinal Antonio Cañizares Llovera mula sa Valencia, Spain, at si Cardinal John Njue mula naman sa Kenya.
May mga aktibidad pa ba tulad ng General Congregation ng mga kardinal ngayong araw bilang paghahanda dyan sa conclave, Andy?
Tama ka dyan, Kara, kasi ngayong araw, mag, uh, magsasagawa ulit ng General Congregation at meron dalawang session na nakata- nakatakda mamaya. Yung ikasampu mangyayari ng mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas onse ng umaga at yung ikalabing isa naman ay mangyayari mula alas singko hanggang alas siyete ng gabi. At magkakaroon ng press briefing yung Holy See Press Office para bigyan tayo ng detalye dun sa mga nangyari dyan sa pulong na yan. At kung pagbabasihan natin yung mga nakalipas na mga General Congregation, magka, nangingibabaw talaga yung tema ng solidarity o pagkakaisa, pati yung collegiality o yung pagkakabuo-buo ng mga cardinals. Pati na rin yung issue tungkol sa kung paano maiaangkop ng Simbahang Katolika yung itong sarili, itong simbahan sa nagbabago at kasalukuyang panahon. Samantala, kahapon, uh, Linggo, dito sa Roma, hinayaan yung mga cardinal na magmisa doon sa kanilang mga lugar. At kahapon, sa ating pag-ikot dito sa, sa Rome, nakita natin sina Cardinal Luis Antonio Tagle, Cardinal Jose Advincula at Cardinal Pablo Virgilio David na dumalo doon sa misa sa Pontificio Collegio Filipino.
Mm-hmm.
Yan ay para sa pagdiriwang ng ika-animnapu't apat na uh, anibersaryo ng Collegio Filipino. At doon sa misa na concelebrated mass na gina- ginanap para sa celebration na yan, uh, ipinag, uh, ipinalangin ng mga mananampalataya na magkaroon ng sapat na gabay itong mga cardinal elector para sa nalalapit na Papal Conclave. Pagkatapos naman ng misa, nagkaroon ng salo-salo at talagang naging malapiesta itong salo-salo na ito sa Colegio, uh, Colegio Filipino. Tapos may mga uh, Pilipino mula dito sa Roma, may mga Pilipino rin galing sa iba't ibang lugar sa Italia, pati na rin mga dayuhan na nakipiyesta doon sa mga taga Colegio Filipino.
Maraming salamat sa iyong ulat, Andy Peñafuerte the third ng G M A Integrated News Stringer sa Rome, Italy. Thank you.
The Miss Universe Philippines twenty twenty-five is Quezon Province!
She came back stronger. Si Ahtisa Manalo ang kinoronahang Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Ito na ang ikalawang beses na pagsali ni Ahtisa sa Miss U Philippines pageant, representing Quezon Province. Noong isang taon, si Ahtisa ang kinoronahang Miss Cosmo Philippines twenty twenty-four at nakapasok sa top ten ng international pageant. twenty eighteen nang maging kinatawan siya ng Pilipinas sa Miss International, kung saan naging first runner-up siya. Sa evening gown round ng Miss Universe Philippines, nadapa si Ahtisa. Graceful siyang tumayo ulit at elegant na inirampa ang kanyang pink gown. Nirelate niya ito sa kanyang naging sagot sa Q and A round. Bumuhos ang messages at support kay Ahtisa. Si Ahtisa ang magiging pambato ng Pilipinas sa Miss Universe pageant sa Thailand sa November.
Nilalatag ng lalaking yan ang isang hagdan sa loob ng isang convenience store sa Teresa Rizal. Yan umano ang gagamitin niya para makatakas matapos pagnakawan ng tindahan. Sa isa pang kuha ng C C T V, makikitang sinusubukang buksan ng lalaki ang vault ng tindahan. Habang nangyayari mga yan, nakatawag na pala sa pulis ang empleyado nagbabantay sa mga C C T V. Agad na aresto ang suspect na nakakuha ng dalawang pakete ng sigarilyo sa, sa tindahan. Umamin siyang nagnakaw siya pero hindi raw siya ang mastermind sa krimen. May kasama raw siya noon na nagmamanman sa tindahan. Iniimbestigahan na ito ng pulisya.
Dalawang arestado matapos pagnakawan ng mga lasing na dayuhan sa Malate, Maynila. Ang insidenteng nahuli cam sa balitang hatid ni E J Gomez.
Sa kuha ng C C T V sa isang bahay sa Barangay seven one six Malate, Maynila noong April twenty-six, kita ang tatlong taong tila magkakayakap. Lumabas sa investigasyon ng pulisya, nalasing ang lalaking nakaputing t-shirt na isang Bangladeshi national. Ang babae at lalaking kasama ng dayuhan, di raw niya kakilala at nagkunwari lang umano na tinutulungan siya. Sapul sa video ang mabilisang pagkuha ng babae sa cellphone mula sa bulsa ng nakainom na biktima. Matapos yan, kitang lumabas ang babae sa bahay. Isang kotse ang dumaan sa Estrada Street na gamit daw ng mga magnanakaw. Ang babae lumapit sa nakaparadang S U V na napag-alamang sasakyan ng kanilang nabiktimang lalaki. Lima raw ang sakay nito na pawang mga nakainom. Isa raw sa kanila ang naiwang natutulog sa loob. Binuksan ng babaeng sospek ang harapang pintuan at ninakaw ang cellphone ng mga biktima. Muling dumaan ang getaway car ng mga sospek at pumarada pa sa harap ng S U V. Kasunod niyan, ang pagbalik ng babae para muling magnakaw sa passenger seat naman. Ayon sa pulisya, dalawampung libong pisong cash at tatlong cellphone na nagkakahalaga ng seventy thousand pesos ang natangay ng mga sospek.
So yung uh, modus operandi nila dito is to uh, victimize uh, foreign nationals, lalo na yung mga drug and intoxicated foreign nationals, no, and then uh, pretending them to guide them going back to their residence and then victimizing them through theft or uh, other criminal means.
Nagreklamo ang mga biktimang Bangladeshi national sa pulisya. Sa backtracking at follow-up operation, naaresto ang mga sospek sa Remedios Circle nitong Sabado. Sa likod ng kanilang kotse, tumambad ang ilang peking plaka na ginagamit daw ng mga sospek.
Ilabas mo. Ilatag mo dyan. Ilatag mo na maayos yan. Isayin mo. Nakitaan natin na gumamit sila ng anim na plaka. So dito sa during the apprehension, uh, apat na plaka yung nakuha natin.
Gumagamit din daw ng iba't ibang pangalan, address at I D ang mga sospek. Sa investigasyon ng pulisya, miyembro raw ng grupo ng mga salisi ang dalawang sospek.
Yung area of operation ng uh, itong uh, grupo na ito ay within uh, yung mga red light districts natin, no? Especially doon sa Ermita, Malate, and Quezon City. Grupo to sila. Uh, ang na-apprehend pa lang natin ay parcel ng kanilang grupo.
Sa custodial facility ng Manila Police District nakakulong ang mga naaresto. Tumangging magbigay ng pahayag ang babaeng sospek. Sabi naman ng kasama niya, hindi sila magkakilala.
Hindi ko po alam yung yung papalit-palit niya ng pangalan, ma'am, hindi ko po alam.
Yung alin?
Basta binaba ko po siya doon, yung plaka.
So sir, kanino po yun, sir?
Pamalit ko lang po sa coding yun, ma'am.
Sa records ng pulisya, may limang warrant of arrest na inilabas ang korte laban sa babaeng sospek kabilang ang falsification of public documents at theft sa iba't ibang lugar. May arrest warrant din sa lalaking sospek sa kasong theft noong July twenty twenty-four. Maharap sila sa panibagong mga kaso ng falsification of public documents by a private individual, paglabag sa Revised Penal Code one seven eight, paglabag sa New Anti-Carnapping Law, at paglabag sa R A four one three six o L T O Code. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa G M A Regional T V. Natagpuang patay ang isang pamilya sa labas ng kanilang bahay sa Murcia, Negros Occidental. Cecil, ano nangyari sa kanila?
Raffy, pinagbabaril ang mag-asawa at kanilang anak ng dahil umano sa away sa lupa. Batay sa investigasyon ng pulisya, nakarinig ng labindalawang putok ng baril ang kaanak ng mga biktima noong Huwebes ng gabi. Pero hindi nila yon pinansin at inakalang paputok lang. Biyernes na ng umaga nang makita ang mga labi ng isang trabahador sa tubuhan. Ayon sa pulisya, posibleng unang binaril ng sospek ang mag-asawa saka hinabol at binaril ang anak na nakasaksi sa krimen. Posible ring kakilala ng mga biktima ang sospek na patuloy na inaalam ang pagkakakilanlan.
Isinusulong ni Benhur Abalos sa pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Nag-ikot sa ilang bahagi ng Metro Manila si Bam Aquino. Karapatan ng mga mangingisda ang ipinaglalaban ni Ronnel Arambulo. Dumalo sa Grand Rally sa Butuan City sina Attorney Jimmy Bondoc, Senator Bato de la Rosa, Attorney J V Hinlo, Richard Mata, Phillip Salvador, at Senador Bong Go na nais ilapit ang serbisyo medikal sa mahihirap. Si Representative Bonifacio Bosita, pagbaba ng presyo ng bilihin ang isinusulong. Nakiisa sa karavan kontra abuso sina Representative Arlene Brosas at Liza Maza. Good governance ang plataporma ni Teddy Casino. Kinumusta ni Representative France Castro ang M S E sa Taytay Rizal. Isinusulong ni Senator Pia Cayetano ang Doktor para sa Bayan Act. Libreng ospital ang itutulak ni Senator Lito Lapid. Libreng pabahay ang plano ni Manny Pacquiao. Dagdag ayuda para sa senior citizens ang kay Senator Bong Revilla. Isinusulong ni Attorney Angelo de Alban ang training para sa mga guro. Karapatan ng mga manggagawa at paglaban sa fake news ang isinusulong ni Attorney Luke Espiritu. Ipinaglaban ni Mody Floranda ang karapatan ng tricycle drivers. Nagmotorcade sa Marikina at Rizal si Attorney Raul Lambino. Pinaigting na health laws ang pangako ni Congressman Rodante Marcoleta. Nasa Grand Rally siya sa Laguna na dinaluhan din ni Willie Revillame at Attorney Vic Rodriguez, nakagutuman daw ang tutugunan. Isinusulong ni Attorney Sonny Matula ang national wage hike. Tututukan ni Kiko Pangilinan ang pagkamit ng food security. Nagmotorcade sa Cebu si Ariel Querubin. Nais ni Danilo Ramos na mapababa ang presyo ng bigas. Ibinida ni Senator Francis Tolentino ang pabahay para sa Taal victims. Pagtugon sa water supply issues ang pangako ni Congresswoman Camille Villar. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon twenty twenty-five. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Naka-full alert na ang Philippine National Police. Epektibo yan mula nitong Sabado, May three hanggang sa May fifteen. Sa ilalim ng full alert, nakahandang rumesponde ang Reactionary Standby Support Forces at Quick Reaction Forces para sa lahat ng insidenteng posibleng mangyari. Dadagdagan din ang mga pulis na magbabantay sa mga voting center. Tuloy-tuloy raw ang pakikipag-ugnayan ng P N P sa Commission on Elections at iba pang ahensya para tiyaking payapa at maayos ang eleksyon.
Tuwing eleksyon, hindi nawawala ang mainit na tunggalian ng mga kandidato, pati mga taga-suporta nila. Pag-usapan natin yan, pati na ang inaasahang sitwasyon sa loob ng polling center sa May twelve, kasama ang isa sa mga Election twenty twenty-five partner ng G M A Network, National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL, represented by National Chairperson Angel Avera Junior Averia Junior Magandang tanghali at salamat po sa pagpapaunlak ng panayam.
Maraming salamat. Magandang tanghali sa inyong taga-subaybay.
Opo, ilang araw po bago yung election twenty twenty-five, kumusta yung pagbabantay nyo sa mga election-related violence?
Well, may, ano, da, binabantay, nag-update din naman kami na kakakuha kami ng update sa COMELEC, ano, doon sa election-related violence. Gayon din, nagpapadala rin kami ng update sa kanila, no, para ma-verify nila yung mga naobserbahan. So tuloy-tuloy naman ang pagmamasid ng ating mga volunteers, lalong-lalo na sa uh, mga kara, yung mga malalayong lugar, ano, kung saan nangyayari itong mga karahasan na ito.
Mm-hmm.
Meron tayong tinatawag na traditional hotspots kasi, kaya at yun ang ating mga binabantayan.
Mm. Opo. Paano niyo po maikukumpara sa mga nagdaang eleksyon yung tunggalian ng mga kandidato, lalo na sa local level?
Well, sa local level, well, makita naman natin yan, ano, doon sa, yun nga, yung kalidad ng pangangampanya at kalidad din ng mga kandidato. No? Uh, nakakalungkot nga lamang na yung mga uh, pag-attract sa kanila sa mga voters para ma, ano, yung ma, ma, maka-attract ng mga voters para sa kanila ay itong mga mga pagtulong kung, na kung saan nanggagaling uh, maaring sa uh, kaban ng bayan, ano, ito yung tinatawag, pati yung paggamit ng mga gamit sa gobyerno, halimbawa, yung tinatawag nating abuse of state resources.
Mm-hmm.
Lahat yan ay ating binabantayan.
Mm-hmm. Eh yung pananakot, present pa rin po ba?
May mga ilang pananakot tayong reports na natatanggap, ano? Kaya uh, nag-step up din ang ano ang ating mga kapulisan, ano, at yung pag-coordinate sa COMELEC. Miya't maya ay ina-update naman ng COMELEC ang kanilang listahan ng mga hotspots.
Mm-hmm.
Dahil ito, may, yung ating mga areas, meron naman tatlong uh, kategorya, no? Sinusundan yung traffic light protocol. Yung green, amber, tsaka red. Kapag red talaga, uh, maaari nang mag-decide ang COMELEC na mailagay ito sa, sa ilalim ng full control ng COMELEC.
Mm-hmm. Ngayon po at naka-full alert status na yung P N P, ano kayang dapat nyong, uh, tingin nyo dapat bantayan at palakasin nila?
Well, paigtingin lamang yung pagbabantay, ano, tsaka siguraduhin. Ngayon, makipag-usap din sana sa komunidad, no, kasi sa komunidad manggagaling yung mga impormasyon, ano, na tsaka yung pagtulong ng komunidad para masawata itong mga election-related violence.
Mm-hmm. Mm-hmm. Eh pagdating po sa mismong araw ng eleksyon, may mga sinasabi kayong environmental uh, condition na posibleng makaapekto sa voting process. Uh, ano-ano po yun?
Well, ang dahilan dyan yung sa aming findings na ganyan, yung obserbasyon namin, ay yung testing ng mga makina, isinagawa ito sa laboratory setting. Kumbaga, ideal situation siya.
Mm-hmm.
Naka-aircon, malinis ang lugar. Pero kapag dating sa mga voting centers, iba-iba ang environmental conditions, no? Lalo na yung sa mga remote areas.
Mm-hmm.
Ngayon na panahon ng tag-init at ang balita nga ng PAGASA ay tataas pa yung ating heat index, no, sa parating, sa parating na halalan. Maaring tumaas ang humidity, maaring tumaas din yung mga dust particles sa ating environment, lalo na sa remote areas. So yung mga ganyang kondisyon ang dapat na nababantayan din.
Mm-hmm.
Maari itong makaapekto sa mga makina.
Mm-hmm. So dapat abatan, no? Linisan o kaya lagyan ng electric fan malapit dito sa mga makinang ito.
Maaring ganon.
Oho.
Pati nga, pati ang ating balota, no, maaring maapektuhan ng ano ng ng init at saka ng humidity, no, yung yung alinsangan.
Mm-hmm. Okay.
So maaring magdikit-dikit, kaya ang advice natin sa mga uh, electoral boards, so yung members ng electoral boards, ay balasahin din yung uh, balota nang sa gayon masiguro nila na isang balota lamang ang maibigay sa botante.
Mm-hmm. Eh, pitong araw na lang po bago yung election twenty twenty, uh, twenty twenty-five. Ano po yung kailangan bantayan ng mga botante naman?
Well, ito ang mga fake news na lumalabas, ano, recently, sabi uh, hindi pwedeng bumoto kung walang national I D.
Mm-hmm.
So bantayan, bantayan ng mga botante natin yung mga ganong balita, tapos i-verify nila kung may katotohanan o wala.
Mm-hmm.
Tapos meron pang isang fake news na lumabas na yung schedule ng election sa May ten daw, hindi May twelve. Ano? Again, uh, fixed na yan date na yan. Nakalagay na yan sa batas na second day of May. Kaya siguraduhin natin na basta yung ating mga botante ay huwag basta-basta maniniwala sa mga balitang ganun.
Mm-hmm. Mm-hmm. At uh, sina- nilinaw na po ng uh, COMELEC na uh, hindi totoo na kailangan ng national I D sa pagboto. Maraming salamat po sa oras na ibinahagi nyo sa Balitanghali.
Opo. Salamat din po sa pagkakataon.
NAMFREL National Chairperson Angel Averia Junior
Wala pa raw kopya si Davao City First District Representative Paolo Duterte ng reklamong pananakit na isinampa laban sa kanya kaugnay sa insidente sa isang bar noong Pebrero. Para naman sa kanyang kapatid na si Vice President Sara Duterte, ang naturang reklamo raw ay paninira umano ng administrasyon. Balitang hatid nina Marisol Abdurahman at Darlene Cay.
Uh, sa akong mga kaigsuonan Dabawenyo, uh, karon nakakita na pod mog video, dugay-dugay na na nahitabo.
Sa isang video mula sa staff ni Davao City First District Representative Paolo Duterte, may binanggit na kongresista tungkol sa isang video at kasong isinampa raw sa kanya. Ino-authenticate na anya ng kanyang mga abogado ang isang video pero wala siyang ibinigay na detalye kaugnay nito.
Kay murag nauna man og file ana sa ambot og C I D G ba. Nauna og file sa C I D G ang Testimony, ang affidavit sa so- social media usa sa piskal, so di ko kara himo og statement ana kay wala pa mi kadawat og dokumento nga gipailan kog kaso.
Inilabas ang video na ito matapos kumpirmahin ni Prosecutor General Richard Fadullon na may mga reklamong isinampa laban kay Duterte. Batay sa investigation data form na nakuha ng G M A Integrated News at kinumpirma ni Fadullon, ang negosyanteng si Christone John Patria ang nagsampa ng mga reklamong physical injuries at grave threats laban kay Duterte. Nangyari raw ang insidente alas tres ng madaling araw noong February twenty-three sa isang bar sa Davao City.
Hindi pa raw nakakausap ni Vice President Sara Duterte ang kapatid na si Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte na inirereklamo ng pananakit. Nasa The Hague, Netherlands ang kongresista para sa kanilang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Paniwala ng bise, ang asunto kay Pulong paninira lang anya ng administrasyon.
Nung lumabas naman yung kanilang May one na twenty pesos ang kilo ng bigas ay uh, tinigil kaagad ng May two, lumabas naman yung complaint ko no kay uh, Congressman uh, Pulong Duterte. So nakikita nyo na basta merong nangyari na kagagawan ng administrasyon, ang ginagawa nila ay sinisira nila ang kanilang kalaban sa politika para matabunan yung totoong issue ng bayan.
Sinubukan namin kunin ang reaksyon ng Malacanang. Ang P N P iginiit sa isang pahayag na wala silang hawak at hindi sa kanila galing ang anumang kumakalat na C C T V footage na umano'y may kaugnayan sa insidenteng kinasasangkutan ni Duterte. Hindi rin daw sila ang naglabas ng affidavit ng complainant laban kay Pulong. Iginagalang daw nila ang proseso ng batas. Marisol Abdurahman.
Darlene Cay, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Bangkay na ng matagpuan ng isang lalaking senior citizen sa isang dike sa Calasiao, Pangasinan. Sa investigasyon ng pulisya, naglalakad sa ibabaw ng dike ang lalaki nang huli siyang makitang buhay. Posible raw na nadulas pababa sa dike ang biktima na kanyang ikinamatay. Wala rin daw nakitang foul play sa insidente. Wala pang pahayag ang mga kaanak ng nasawi.
Patay ang isang driver matapos madaganan ng minamaneho niyang tricycle sa Antipolo City. Batay sa investigasyon ng pulisya, self-accident ang nangyari. Nag-overtake umano ang driver sa isa pang tricycle at nawala ng kontrol ang biktima dahil sa bilis ng kanyang pagtakbo. Bumangga ang tricycle sa traffic signage at sa poste ng kuryente. Sa lakas ng impact, nagtamo ng matinding sugat sa ulo ang biktima na kanyang ikinasawi. Sinusubukan pang makunan ng pahayag ang kanyang mga kaanak.